Bawasan mo ang buhay mo ng mga taong pabigat. May mga kasama tayo sa buhay na hindi mo alam na pabigat na pala sa buhay mo. Dahil mahal mo, dahil mahalaga sa'yo, hindi mo namamalayan, masama na pala ang epekto sa'yo na magkasama kayo sa buhay. Gano'n naman talaga. Akala natin, nakakatulong tayo. Yung pala, namimiyasa na pala siya. O kaya, walang natitutulong sa kanya. Yung akala mo, natutulungan mo, masama pala ang epekto. In short, nakaasa na lang sa'yo. Ikaw tuloy ang hindi makatake off sa buhay mo. Narinig mo na ba ang linya, huwag kang masyadong mabait dahil nakikita ng mga taong yan na hindi babalik ang mga tulong na binibigay mo. Hindi sa hindi babalik, kundi nagiging hindi maganda sa tao ang ginagawa mo. Narinig mo na din siguro ang linya, do not just give them fish, teach them how to fish. Kaya kapag bigay tayo ng bigay sa anak natin at di nila naiintindihan kung paano ginawa o paano kayo nahirapan bago nyo naibigay ang binigay nyo, walang appreciation na mangyayari. Walang pagpapahalaga kasi nga akala nila instant ang lahat. Pero kung naiintindihan nila, inihahanda nyo sila sa totoong buhay. Parang binibigyan nyo sila ng paglaban sa buhay. At tuloy-tuloy ang pasasalamat nila sa Diyos na may magulang sila na katulad nyo. Mas maaga, mas maganda. Ipaliwanag ang lahat. Sabihin din ang totoong mundo. Hayaan nyo din ang mga tao umaasa sa inyo na malaman na walang forever. Asahan ang Diyos sa grasya niya at sa pagkilos nila para sa kanilang sarili. Tinutulungan ng Diyos ang mga tao. Tinutulungan ang kanilang sarili. Pagaanin ang buhay sa pagtuturo at pagkukwento ng mga naranasan niyo sa buhay. Sabi nga sa Colossians three twenty-three to twenty-four, whatever you do, work heartily, as for the Lord and not for men, knowing that from the Lord you will receive the inheritance as your reward. You are serving Lord Christ.